Good morning, guys! Ayan, today is nandito tayo sa aking manukan. Ayan, makikita nyo, ang daming mga balahibo. Ayan. So, ayan. Sundan natin yung mga balahibo. Dahil 10 na lang yung natira sa ating mga manok. Ayan o, ang daming mga nagkalat na balahibo. Ayan. So, makikita mo yung mga balahibo nagkalat talaga. Ayan na lang yung mga natira sa mga manok namin. Ayan. Ito, makikita nyo, oh. Lala, sinalakay na naman kami. Ayan, nasundan natin to. Ayan, doon sa kantong yun, may mga, ayan, stain. Ayun sila. My God, nandito sila. Tumpok yan. Yung iba, nasa na kaya? Ang daming nawawala. Kawawa naman sila. Ayan, oh. Ito yung isa namin suwa, kawawa naman. Mukhang na trauma. Yan na lang sila. Ang dami nang nawala. Ito yung mga nangingitlog ng green and blue. Ay, hindi magkasya sa maliit na plastics, kaya kumuha ko ng mas malaking plastic. Ito lang yung aming nakita. Yung iba nawawala. Oh my God, nandun pala yung tatlo sa labas. Ayun. Ayun pa yung tatlo.
Et les belles marron que j'avais élevées. Hein? Tout refaire. Les poulets.
So, ayan oh, ang bigat niya. Ayan, itatapon na siya. Ayan, dadalhin na sa basurahan. Ayan.